So, ayan mga kasari, good morning po sa ating lahat. Yung ating kape ay hindi na natin naubos-ubos. <laughs> So, bali nakatatlong init na itong ating kape. Ayan o, bagong init ko na naman kasi kakatapos ko lang magluto ng almusal. Para kako kung dumating yung anak kong isa tsaka magising yung panganay ko, eh meron ng uh, niluto. Pwede na silang kumain ng almusal. So, ayan. <laughs> Tapos yung mga bumibili, kaya ayan, kada magkape na lang tayo, eh palagi na lang inaabot ng lamig. O, di ba mga kasari? <laughs> Relate ba kayo? <laughs> So, uh, dahil nga masamang magkape ng walang kasabay na tinapay. So, dahil nga nabenta na yung buns ko, dapat yun ang ialmusal ko, kasabay ng kape. Ito na lang, yung biskwit natin na hindi nabibenta. So, sa isang balot yata nito is, ah, uh, andyan na yung anak kong isa, teka. Ay, akala ko anak ko. So, yung isang balot nito, siguro apat pa lang yung nababawasan. Kaya, sabi ko baka abutan ng expired. Hinahanap ko naman yung expiration niya dito. Wala naman talaga akong makita, oh. Yung Dewey na, ano, blueberry cheesecake flavor. Ayan, Jack and Jill siya. Gawa siya ng Jack and Jill. Wala akong makitang expiration niya. Ah, okay. Parang nandito siya sa gilid. Wait. Sa ano pa naman? August. August pa siya may expired. Ayan. So, kaya lang, ah, ito, kagaya nito, ah, babayaran natin ito mamaya. <laughs> Kasi pag kumuha tayo sa tindahan, kailangan mabayaran natin. Ayan.
So, anyway, anyhow, <laughs> pag-uusapan natin ngayon yung habang tayo'y naghihigop-higop ng kape, pag-uusapan natin. Dahil nga, uh, ang dami ko nababasa talaga sa mga F B page, tapos yung mga napapanood ko sa mga vlog na ang daming mga nagsasara, na ang dami nagbubukas sa mga tindahan, di ba alam naman natin, ang dami nagbubukas sa mga sari-sari store, pero ang dami rin mga nagsasara. Hindi, kadalasan pinakamatagal na ang five months, nagsasara na agad yung mga kasari natin. Bakit nga ba at anong dahilan kung bakit nga ba nagsasara yung mga sari-sari store? Dahil sa mga maling uh, ginagawa natin sa ating tindahan o sa ating negosyo. So, nakapagbukas nga pala ako ng tindahan ko ay four forty-five A M. Nauna pa ako sa alarm na magising. <laughs> Kasi ang alarm ko four fifty-five para five A M makapagbukas ako ng tindahan. So, nauna pa tayo sa alarm, di ba? Kasi <laughs> merong mabait na nag-iingay doon sa kwarto ko. Hinahanap ko kung saan yung nag-iingay. Kasi nagising ako ng four A M <clears throat> para umihi. Tapos may nagkukutkot doon sa ano, bintana ko pala dito. Ayan kasi bintana ng kwarto ko. Ayan. So hinahanap ko nung hindi ko pa alam na nandyan siya, maliit na mabait. Nung nahanap ko saan kaya yun. Akala ko dito lang siya sa may tindahan nga. Sisilip sana ako sa may tindahan. Baka may kinukutkot na ng mga paninda ko. Ngayon nakita ko siya. Dahil nga may kurtina yung bintana ko. Inangat ko yung kurtina. Nandoon siya sa gilid. Kinukutkot niya yung aking bintana. Tapos natutulog yung mga kuting ko doon. Kinuha ko yung puti. Si Ching. Para dalhin siya doon. Eh kaso nakapikit talaga. Antok na antok. <laughs> Hindi niya nahuli tuloy yung ano, yung mabait. So ayan, mamaya ko na ipagpatuloy ito. Mamaya ko na ituloy ito para matapos na tayo sa ating vlog. So ano-ano nga ba yung mga maling ginagawa natin sa ating tindahan o maliit na negosyo, sa ating sari-sari store? Kasi kadalasan, di ba, mga hindi nagtatagal yung mga sari-sari store. Ang daming mga gumagaya, ang daming kumukumpetensya sa atin. Pero marami din naman mga nagsasara. Bakit? Ano nga ba yung mga dahilan na yon? So, meron tayo dito na pitong dahilan na ibibigay ko sa inyo kung bakit nga ba yung ang daming mga kasari natin ng mga nagsasara. So, number one na na dito, syempre yung pagpapautang. Kasi, alam naman natin sa isang negosyo o sa isang, lalo na pag sari-sari store business, hindi maiwasan ta- dyan talaga yung mga utang. Sa umpisa, lalo na itong tindahan ko, nung simula yung akin, nagsimula yung tindahan ko. Nung bago-bago yung tindahan ko, nagpapautang pa ako. Sa umpisa, magpapakitang gilas si customer, si mangungutang.
Una, uh, okay siya magbayad hanggang dalawa hanggang tatlong beses. Nagpapakitang gilas na magaling siyang magbayad, kuno-kunwari. Hanggang sa pang-apat na beses, hanggang sa pang-limang beses. So, nandyan na, lumalabas na yung ugali ni mangungutang na, ano, na hindi pala talaga siya marunong magbayad ng utang. So, hanggang sa, syempre, ikaw naman, may mangungutang kasi na talagang kahit na anong singil mo, talagang siya pa yung galit. Ang, talagang pag ayaw magbayad, hindi ka talaga babayaran. So, sa pagpapautang talaga, <clears throat> kailangan hanggat maaari, iwasan natin yung magpautang tayo sa ating tindahan. Kasi yun ang number one talaga na sa mga dahilan na ikakalugi ng iyong tindahan. Kaya nag, kaya ang ending, magsasara ang iyong tindahan, di ba? Alam naman natin na napakaliit lang ng kinikita natin sa tindahan. Kaya kailangan rolling lang, ipaikot lang natin na walang pautang. Mas masarap magnegosyo ng walang pautang sa ating negosyo, lalo na kung ganito na maliit lang na negosyo. Ayan. So number two, yung kuha ng kuha ka sa iyong tindahan nang hindi mo binabayaran. Isa pa yan sa mga dahilan. Kasi uh, kailangan kasi pagka sari-sari store business ka or negosyo mo, kailangan ituring mo rin na hindi sa'yo ang negosyo. Kailangan babayaran mo rin kapag kumuha ka. So katulad nitong ginagawa ko kung dati, hindi ko nababayaran yung aking tin- yung mga kinukuha ko dito sa tindahan. Kasi ang katwiran ko nga, wala naman na tayong ibang inaasahan kundi yung tindahan natin. So ngayon, dahil nga meron tayong extra, meron tayong mga ibang pinagkakakitaan, so doon ako, tinatabi ko yung pera ko pang personal. Tapos, binabayaran ko siya <clears throat> pagkukuha ko din sa tindahan, kahit na mga magic sarap man yan, mga condiments, pag ako nauubusan sa loob, binabayaran ko. Tapos, binubukod ko na ngayon yung mga pamalengke ko, hindi na ako kumukuha sa tindahan. Doon na ako kumukuha sa pang-personal kong pera. Ayun, kailangan ituring natin ang tindahan natin o ang negosyo natin nang hindi sa atin. Kaya kailangan bayaran din natin. Kaya kahit na kapag kumuha yung ating mga anak, yung ating mga pamilya, asawa man yan, kailangan e bayaran natin. Kung wala man pambayad sa ngayon, ilista natin para pag may pera ay bayaran natin. Ganun. So, number three, mga kulang-kulang ng ating mga customer na hindi na binabalik or hindi na nababayaran. Kailangan kasi kapag may pakulang-kulang, kahit na papiso-piso man yan, kulang si customer ay kailangan uh, obligahin natin silang mabayaran. Kasi kadalasan yung ibang mga customer natin, kulang ako ng piso, mamaya na lang ang mamaya ko na lang ibalik. Hanggang nangyayari yan sa isang tindahan. Kahit nasabi mo kapitbahay mo, mamaya, yung mamaya, Ma, hanggang sa bumili na lang siya kung hindi mo maibabawas doon sa sukli niya or i-remind sa uh, nagkulang. So, ayan, may dumaan kasing motor na kapitbahay ko. Kung hindi mo ibabawas or i-remind doon sa nagkulang sa'yo, hindi na maibabalik. Kahit na papiso-piso lang yan, kailangan uh, pilitin natin na masingil natin yung kulang sa atin. Dahil yung papiso-piso na yan, yan na yung pinakatubo natin, lalo na sa mga chichirya. Halos papiso-piso lang yung tinutubo natin dyan. Kaya yung piso, kapag nawala pa yan, nakatakas pa yan. Pag naipon yan, yung papiso-piso na yan, ang ending, magsasara ang ating tindahan, malulugi. So, number four, uh, kada may hanapin yung mga customer natin o binibili, eh lagi, madalas na wala tayo, di ba? Lagi natin sagot, eh wala, di ba? Kaya kailangan kasi, lalo na kapag mga fast-moving items, kailangan talaga, pagka sari-sari store business owner ka, kailangan uh, siguraduhin mo na kumpleto ka sa mga hinahanap ng mga customer. Kasi lalo na sa mga condiments, <clears throat> yung mga hanap, uh, yung mga araw-araw talaga na binibili ng mga customer natin, like yung mga itlog, noodles, yan, di ba? Yung mga condiments, di ba? Kasi yan ang kadalasan, mga kape. Kailangan palagi natin siguraduhin na kumpleto tayo sa mga hinahanap araw-araw ng mga customer natin. Kasi ang mangyayari niyan, mawawalan ka ng customer. Kaya ang ending, magsasara ang yung tindahan. Siyempre, yung mga customer natin ayaw nang bumili sa'yo kasi lagi nilang sinasabi sa sarili nila, ayoko nang bumili doon kasi lagi naman wala yung binibili ko. Diba? Baka kulang na lang sabihan ka ng yung customer, magsara ka na, palagi kang wala sa mga binibili ko. Diba? Kaya kailangan <clears throat> ipaikot-ikot natin yung mga benta natin sa tindahan, yung benta natin ngayon, mapamili natin ulit kinabukasan, ma, uh, priority natin na bilhin yung mga palaging hinahanap ng mga customer natin. Ayun, ganun. <laughs> So, number five, uh, yung pagpapahiram ng mga bote sa ating mga customer. Isa pa yan ng dahilan kung bakit nalulugi ang ating tindahan, kung bakit nagsasara ang isang tindahan. Alam naman natin na kapag bumili tayo ng mga debote, may mga deposit yan lalo sa mga soft drinks at saka sa mga alak, kagaya ng Red Horse, mga Pilsen Grande, o yan. Diba? May mga deposit yan doon sa binibilan natin. Kaya kailangan kahit kapitbahay natin, eh, magpa-deposit tayo.
Kagaya ng aking ginagawa, kahit nakadikit ko lang ng bahay, talaga nagpapadeposit ako. Kasi kung walang deposit, kadalasan yung mga customer natin yan, yung mga pinapahiram natin, sasabihin ng iba dyan, dyan lang ako te, ibabalik ko rin mamaya. Ay hindi kuya, ide-deposit ko. Hindi ate, kailangan may deposit. Hindi ako napayag talaga na hiram ang bote. Kung dati, dati kasi nung bago-bago yung tindahan ko, talagang pinapahiram ko kung kapitbahay ko. Kaya lang ang nangyayari, wala naman paa yung ating mga bote para maglakad pa uwi sa'yo. Kaya ang mangyayari, susunduin mo sila, di ba? Kung hindi mo susunduin yung mga bote, hindi maibabalik sa'yo. Ganun. Tapos, yung ginagawa ko ngayon, ah, dinideposit ko, plus nililista ko yung pangalan nung nag-deposit. Kasi kung hindi mo ililista, may mga, lalo, may mga customer tayo na nagbabalik dito, sasabihin, binili pala sa iba, sasabihin sa'yo, ibabalik. May deposit, diba? Kaya hindi ka, <laughs> kaya kailangan maging wise ka rin bilang tindera. Ililista mo ang mga nag-deposit sa'yo ng bote. Ganun. Tapos, ang ginagawa ko, uh, ultimong bote, may tubo. Kung limang piso natin na diniposit sa binilhan natin, ginagawa natin ten pesos. Kasi pag may deposit talaga guys, uh, one hundred percent talaga yan. Ang bilis makabalik ng mga customer natin ng bote. Ayan, subok na subok ko na yan. <laughs> So, number six, bili, uh, bili ng bili ng mga items nang hindi naman uh, fast moving o mabenta sa ating tindahan. Alam naman natin, lalo na kapag tagtumal, napakadami talaga na mga items na bumabagal ang benta. Dito nga sa aking tindahan, kahit na mga pambata, sa panahon ngayon na tagtumal, eh talaga naman, kahit na mga papiso-piso, eh napakatumal. Kaya kailangan huwag tayong bibili ng mga hindi mabenta or hindi fast moving na mga uh, items o mga products sa ating tindahan. Dahil ang ending niyan, uh, inaabot siya ng expiration, di ba? Kaya kasi lahat ng mga items natin yan, karamihan may mga expiration. Pera lang yung mga alak, yung mga, uh, kahit yung mga sigarilyo nga, kapag matagal na hindi nabibenta yan, nasisira din yan. Ayan, kaya kailangan huwag tayong bili ng bili ng mga items na hindi naman talaga fast moving. Kung meron man tayong bibilhin na mga items na walang mga expiration at matagal na ma-expire yung taon pa, kagaya ng mga, uh, mga tawas yan. So, yung mga lighter, ayan, pwede naman tayong bumili marami niyan kahit na hindi naman siya fast moving kasi wala naman expiration yung mga yan. Ayan, ganun. Kailangan maging wise tayo sa ating negosyo. Kailangan talaga maging, um, ipaikot natin yung isip natin sa pagpapatakbo ng negosyo natin. Hindi yung isa lang yung iniisip natin. Ganun. <laughs> Sana ba ako? So, number five, ay numbers Number seven. Ginagamit natin yung pera ng ating tindahan sa mga luho natin. Lalo na, di ba, talagang patok na patok yung mga yon, yung mga online order. Ayan, yung mga minsan, di ba, uh, hindi lang pala minsan, magi-scroll, madalas, magi-scroll, scroll tayo. Halimbawa, kagaya ko sa mga TikTok, tapos may makikita tayo na naka-live doon, tapos nagustuhan natin, naka-sale siya. So, mapapa-order tayo. So, ang nangyayari, okay lang naman umorder tayo ng umorder. Huwag lang natin gagamitin yung pera ng tindahan sa mga ino-order natin, ng mga luho natin or sa mga gusto natin. Kasi, uh, papaikot nga natin yan eh. Kaya, kasi ang mangyayari niyan, hindi mo mamamalayan na nauubusan ka na pala ng puhunan sa iyong tindahan. Hindi mo halimbawa, ah, nagkasunod-sunod yung mga nagustuhan mo sa online. So, nagkasabay-sabay naman yung dating sa'yo. So, ngayon, ang mangyayari, hindi mo namalayan, ay, naibayad mo pala lahat sa online mo na order ang mga uh, dapat na ipamimili mo kinabukasan. Kaya, ang ending nun, di ba, magsasara yung tindahan kasi nga wala ka ng pampuhunan, wala ka nang mapaikot-ikot sa iyong tindahan. Ganun. <laughs> Kaya kailangan maging practical tayo at mm, maging mapanuri tayo bilang sari-sari store business owner. Kasi hindi biro ang negosyo, maliit man o malaking negosyo, hindi biro ang magnegosyo. So, hayan. Uh, sana sa aking mga kasari dyan, lalo sa mga nagpaplano na magsasari-sari store, ay nagustuhan ninyo ang aking uh, share for today. At sana kung nagustuhan nyo ay paki-like nyo na rin at paki-share nyo na rin para marami pa tayong mga uh, matutulungan ng mga nagpaplano na magsari-sari store at sa mga bago na mga nagsasari-sari store. Maraming salamat sa walang sawang suporta lalo sa aking mga ka-whitey friends. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye.